Ito ay dapat na maging isang kanlungan ng mga masasayang alaala, na ang pamana na naiwan ng lola na mahal ni Anna. Ngunit ang nahanap ng batang babae at ang kanyang mga magulang nang dumating sila sa bahay ng bansa ay isang eksena na pinalamig ang dugo sa kanilang mga ugat. Ang biyenan at hipag, nang walang kaunting kahihiyan, ay walang laman ang lugar na parang isang inabandonang bodega, na nagdadala ng mga bagay na hindi mabibili ng halaga ng sentimental na halaga sa isang sasakyan na nakapark sa pintuan. "Kunin ang gusto mo," sabi ng aking anak na lalaki, na bigyang katwiran ang kanyang biyenan na may isang disdain na pinutol ang mas malalim kaysa sa anumang kutsilyo. Iyon ay kapag si Anna, kasama ang kanyang mga kamay ay nanginginig at ang kanyang puso ay naganap, na dial ang numero ng kanyang asawa at tatawagin ang speakerphone. At pagkatapos, ang aking mahal na tagapakinig, ang kwento ay tumatagal na hindi mo malilimutan. Ang Mayo Sun ay lumiwanag ng mapagbigay sa unang araw ng buwan, na para bang ang langit mismo ay nais na parangalan ang memorya ni Maria Stepanovna, ang lola na umalis ng tatlong buwan bago. Si Anna, na mabigat ang kanyang puso sa nostalgia, kumbinsido ang kanyang mga magulang na magbisita sa maliit na piraso ng paraiso na nangangahulugang labis sa kanya. Ito ay hindi lamang isang bahay ng bansa, ito ay isang santuario ng pagkabata, kung saan ang bawat sulok ay humawak ng pagtawa, mga aralin sa buhay at ang matamis na amoy ng strawberry jam na inihanda ng lola na may labis na pag-aalaga. Para sa anim na tag init, si Anna ay gumugol ng dalawang buwan sa isang taon doon, natututo na palagin ang mga kamatis, mapanatili ang mga pipino, at, higit sa lahat, upang pahalagahan ang maliit na bagay na ginagawang espesyal sa buhay. "Kailangan nating maayos ang lahat," iginiit niya, habang ang kotse ay bumagsak sa kalsada ng dumi. Hindi karapat, dapat na makita ni Lola ang kanyang hardin kaya inabandona. Ang ina, na laging naunawaan, sinubukan na pakalmahin siya, "Anak na babae, magkasama ay gagawin namin ang lahat tulad ng bago." Ngunit kung ano ang dapat na maging isang araw ng muling pagkonekta sa kanilang mga ugat, ay naging isang bangungot sa sandaling nakita nila ang bahay. Ang maliit na kubo, kasama ang mga pinalamutya na bintana at malugod na beranda kung saan narinig ni Anna ang napakaraming mga kwento, ay na-ransack. Dalawang kababaihan na may nakagugulat na kawalang interes, inilipat ang mga kasangkapan sa bahay at mga bagay na parang nagmamay-ari sila ng lugar. "Ano ang nangyayari dito?" Bulong ni Anna sa kawalan ng paniniwala habang ang kanyang ama ay mahigpit na napupuno. Tumalon siya sa labas ng kotse bago pa man ito tumigil ng lubusan, na tumatakbo patungo sa mga estranghero na, sa kasamaang palad, ay hindi mga estranghero, ang kanyang biyenan, si Laria Gennadievna, isang babae na may permanenteng mapait na mukha, at si Margarida, ang kanyang hipag, na ang tanging kapansin-pansin na kakayahan ay ang lason ng anumang kapaligiran sa kanyang cynicism.
Anong ginagawa mo? Sigaw ni Anna, nakikita ang kanyang biyenan na nagdadala ng orasan sa dingding na pag-aari ng kanyang lola, isang piraso na lumipas ng mga henerasyon. Hindi rin nag-abala si Laria na tingnan ang mga mata ng kanyang manugang. Ah, ikaw ito, Anya, na parang isang intruder si Anna. Kumuha lang kami ng ilang mga bagay. Ibinigay ng iyong asawa ang go-ahead, kunin ang anumang nais mo, Anya. Ang tono ay sa isang tao na nagsasalita tungkol sa isang deposito ng mga lumang bagay, hindi isang bahay na puno ng kasaysayan. Nadama ni Anna ang pag-ikot ng mundo. Nanginginig ang kanyang mga kamay, bumagsak ang kanyang tinig, ngunit lumingon siya at nakita ang kanyang mga magulang, nakatayo roon na nasasaksihan ang kaharap. Ano ang ibig sabihin ng kunin ang gusto mo? Humiling siya habang ang kanyang dibdib ay sinunog ng galit. Ito ang aking bahay. Iniwan ako ng aking lola sa lahat ng ito. Si Margarida, manipis at palaging may isang hangin ng kahusayan, ay tumawa ng hindi wastong. Ah, mangyaring. Ikaw at Kiril ay kasal, kaya lahat ay kabilang sa inyong dalawa. At binigyan niya kami ng pahintulot. Sino ang nais ng tumpok na basura na ito? Nagbiro siya, na parang mga bagay na nagdala ng mga dekada ng pag-ibig ay basurahan. Nakaramdam ng luha si Anna, ngunit pinigilan niya ang sarili. Hindi sa oras na ito. Wala rito. Sa pamamagitan ng isang mabilis na paggalaw, kinuha niya ang kanyang cellphone sa labas ng kanyang bulsa at na, dial ang numero ng kanyang asawa. Sagot ni Kiril at bluntly niyang inilagay ang tawag para marinig ng lahat. Kiril, nagsimula siya, sinusubukan na manatiling kalmado, nakarating ako rito kasama ang aking mga magulang at natagpuan ang iyong ina at kapatid na nagdadala ng mga bagay mula sa bahay ni Lola. Sinabi nila na pinahintulutan mo ito. Totoo ba iyon? Ang katahimikan sa kabilang dulo ng linya ay bingi. Hanggang sa dumating ang kanyang tinig, malamig at malayo, sinabi ko sa iyo na maaari nilang kunin ang nais nila. Ikaw. Sinabi niya na pupuntahan niya ang lugar, kaya mas mahusay na alisan ito, di ba? Naramdaman ni Anna na siya ay sinuntok sa tiyan. Ngumiti ang biyenan, matagumpay na, habang si Margarida ay tumawid sa kanyang mga bisig, na parang tiyak na ang tagumpay. Kiril, binibigkas ni Anna ang bawat pantig na may nakakakilabot na kalmado, ang bahay na ito at ang lahat ng nasa loob nito. Iniwan ito ng aking lola sa akin bilang isang mana. Wala kang karapatang bigyan ng pahintulot na hawakan kung ano ang akin. Itigil ang drama na ito, sagot niya, walang tiyaga. Ang mga ito ay mga lumang bagay lamang. Nais ng aking ina ang mga lumang orasan para sa kanyang koleksyon at nagustuhan ni Margarida ang damit. Ano ang malaking pakikitungo? Tumingin si Anna sa kanyang mga magulang. Ang mukha ng ina ay maputla sa pagkabigla, ang ama, ang kanyang mga kamao ay clenched, mukhang handa ng sumabog.
Seryoso ka ba? Tanong niya, sumisira ang boses niya. Ang mga bagay na ito ay ang aking kwento. Inilaan ng aking lola ang kanyang buhay sa kanila. Anna, huminahon, inutusan si Kirill na inis na ngayon. Huwag gumawa ng isang eksena sa harap ng aking pamilya. Mag-usap tayo mamaya. Iyon ay kapag may isang bagay sa loob ng kanyang nasira. Tiningnan niya ang kanyang biyenan na may nakangiting-ngiti sa kanyang hipag, kasama ang kanyang hitsura ng pag-aalipusta, at pagkatapos ay sa kanyang mga magulang na sumuporta sa kanya sa katahimikan. May alam ka, Kirill, anya, nakakagulat na mahinahon. Akala ko iginagalang mo ako, na iginagalang mo ang aking pamilya. Ngunit ngayon nakikita kong mali ako. Ipinagkanulo mo ako. Pinayagan mo silang masira ang tanging lugar na nakakonekta pa rin ako sa aking lola. Pinalalaki mo, sagot niya, ngunit ipinapakita na ang kawalan ng kapanatagan. Hindi, hindi ako, pinutol ni Anna, ang kanyang boses firm. Alinman sa sinabi mo sa kanila na ibalik ang lahat at umalis ngayon, o tapos na ang aming pag-uusap. At hindi lamang ang pag-uusap. O ano, hinamon si Kirill, ngunit ang tono ay hindi na pareho. O tinawag ko ang pulisya ngayon at naghain ng ulat ng pulisya para sa pagtatangka ng pagnanakaw. Mayroon akong mga saksi, itinuro niya sa kanyang mga magulang. At pagkatapos? Pagkatapos ay mag-file ako para sa diborsyo. Ang katahimikan na sumunod ay mabigat. Anna, huwag maging katawa, tawa, sinubukan niya, ngunit ang lakas ay naiwan na ang kanyang mga salita. Tatlong taon ang paglalagay ng iyong ina na nag-iikot sa aming buhay, pinupuna ang bawat desisyon ko na manipulahin ka. Tatlong taon na sinusubukan na maging perpektong manugang na babae, ang pag-unawa sa asawa, habang hindi ka nagkaroon ng lakas ng loob na ipagtanggol ako. Ngunit ito, ito ay labis. Ang biyenan ay bumagsak, nagagalit. Paano ka nakikipag-usap sa aking anak na tulad nito? Walang utang na loob. Tinanggap ka namin sa pamilya at tingnan kung paano mo kami babayaran. Pagkatapos ay ang tinig ng ama ni Anna ay sumigaw, malalim at hindi kompromiso, mga kababaihan, ito ay pribadong lupain na pag-aari ng aking anak na babae. Alinman ibabalik mo ang lahat ng iyong kinuha at umalis ngayon, o tinawag namin ang mga otoridad. Si Kirill, nasa linya pa rin, narinig ang bawat salita. Anna, itigil ang teatro na ito, pakiusap niya, ngunit nagawa na niya ang kanyang desisyon. Hindi, Kirill. Alinman sa kontrol mo ang sitwasyon ngayon, o tapos na ang lahat sa pagitan namin. At walang banta. Ang kawalan ng katiyakan sa kanyang tinig ay kumpirmasyon na, sa kauna, unahang pagkakataon, inilagay ni Anna ang kanyang mga paa sa lupa. At hindi siya babalik. Ang mga salita ni Anna ay sumigaw tulad ng isang pangwakas na hatol.
Babushki, hindi ko na ito makukuha. Sa kabilang dulo ng linya, ang katahimikan ay nanirahan, makapal at mabigat. Hanggang sa Kiril, na may isang tinig na halos hindi marinig, sinira ang katahimikan, "Mama Rita, iwanan ang lahat at lumabas doon." Ano? Hindi makapaniwala si Laria Genadievna kung ano ang naririnig niya. Nanlaki ang kanyang mga mata sa kawalan ng paniniwala habang ang kamay na may hawak na cellphone ay nanginginig ng bahagya. Papayagan mo ba ang upstart na ito upang mapahiya tayo tulad nito? Ang kanyang tinig ay pinutol ang hangin tulad ng isang talim. Ngunit si Kiril ay hindi nag-atubiling. Nanay, gawin ang sinasabi ko. Mangyaring. Mag-usap kami sa bahay. Ang tono ay matatag, ngunit mayroong isang bagay tungkol dito, isang bali, isang chink sa karaniwang nakasuot. Si Laria Genadievna ay tila sinuntok sa tiyan. Ang kanyang mukha, na minsan ay namumula sa pagkagalit, naging maputla. Itinapon niya ang isang mapuot na pagtingin kay Anna, ngunit, pagkatapos ng isang segundo ng pag-igting, tumango sa Margarida na may biglaang paggalaw. Halika, Rita. Si Kiril ay lutasin ang hindi pagkakaunawaan na ito. Ang iyong mga salita. Tumunog sila tulad ng matamis na lason, ngunit ibinigay ang mensahe, mag-atras sila. Sa ngayon, ang dalawa ay nagsimulang mag-alis ng mga bagay ng gazelle pabalik sa patyo, na gumagawa ng isang punto ng pagkahagis ng bawat piraso na may kinakalkula na kawalang ingat. Si Jana, nalikas, itinapon ang sarili upang hawakan ang mga lumang orasa ng dingding na halos bumagsak ang kanyang biyenan sa sahig. Maingat! Sumigaw siya, tumba ang puso niya. Ano iyon? Isang bungkos ng matandang basura. Sumiksik si Margarida, na inihagis ang isang inukit na kahoy na kahon sa bench na may disdain. Kinagat ni Anna ang labi hanggang sa ito ay sumabog upang hindi sabihin kung ano ang iniisip niya. Sa halip, napanood niya ang bawat kilusan, ang bawat bagay ay ibabalik, sinusuri ang isang mata ng agila upang makita kung may nasira. Hindi niya bibigyan sila ng kasiyahan na makita ang kanyang galit. Sa wakas, walang laman ang gazelle. Si Laria Genadievna ay sumulong kay Anna, kaya malapit na maamoy niya ang amoy ng akrid ng kanyang murang pabango na halo, halong may pawis ng pagkatalo. Ikinalulungkot mo ito, siya ay nagsusumite, marahan, na parang sumpa ang mga salita. Ang aking anak na lalaki ay nararapat na higit pa sa isang sakim, walang awa na batang babae na tulad mo. Hindi kumurap si Anna. Hindi siya bumalik. Iwanan, sabi niya, na may kalmado na nagulat sa kanya. Ngayon, ang dalawang babae ay umakyat sa kotse na may tunog ng mga pintuan na sumara. Ang gazelle ay huminto na nagtataas ng isang ulap ng alikabok na nakabitin sa hangin tulad ng isang tanda. Kapag ang tunog ng makina ay kumupas sa malayo, mayroon lamang isang mapang, api na katahimikan, na nasira ng berdong at ang hangin sa mga puno.
Lumingon si Anna sa kanyang mga magulang, na tahimik na napanood ang lahat, handa nang makialam sa anumang sandali. "Pasensya na, Mommy," bulong niya, sumisira ang boses niya. Ngunit ang ina ay walang iniwan na silid para masisi. "Ano ang isang bangungot, anak ko? Ngunit ginawa mo ito ng tama." Niyakap niya ito ng mahigpit, na para bang protektahan siya mula sa mundo. Nadama ni Anna na ang kanyang katawan ay nanginginig ng bahagya, ang adrenaline ay nagbibigay daan sa malalim na pagkapagod. "Sa palagay ko nalutas ko lang ang isa sa mga pinakamalaking problema sa aking buhay," inamin niya, na may isang marupok na ngiti. Inilagay ng kanyang ama ang isang matatag na kamay sa kanyang balikat. "Kumilos ka tulad ng nararapat, Dochka. Walang sinumang may karapatang magtapon ng kung ano ang sa iyo nang walang pahintulot mo. Hindi kahit isang asawa." Tumango si Anna, tinitingnan ang mga bagay na nakakalat sa sahig. "Ibalik natin ang lahat sa bahay at ayusin ang mga bagay. Pagkatapos pagkatapos ay magpapasya kami kung ano ang gagawin." At ganoon din ang ginawa nila. Ginugol nila ang buong araw na pagpapanumbalik ng pagkakasunod, sunod, paglilinis ng bawat piraso, bawat piraso ng kasangkapan, na parang muling itinayo nila ang isang bagay sa loob ng kanilang sarili. Pinahid ni Anna ang mga orasan ng kanyang lola na may malambot na tela, na alalahanin kung paano, bilang isang bata, mahilig siyang marinig ang kanilang malambing na clink, na parang mga kwento ng isang oras na hindi niya alam. Sa hapon, nang magretiro ang kanyang mga magulang sa silid ng panauhin, naiwan siyang nag-iisa sa balkonahe, na may isang tasa ng tsaa sa kanyang mga kamay. Ang cellphone ay nagpakita ng dalawampu't pito na hindi nakuha na tawag mula kay Kirill. Ngunit walang lakas si Anna na makinig sa kanyang mga dahilan ngayon. Sa halip, nag-type siya ng isang maikling, mapurol na mensahe, "Kailangan ko ng oras upang mag-isip. Huwag mo akong tawagan ngayon." Makalipas ang isang linggo, bumalik sa kanyang apartment sa lungsod, natagpuan ni Anna si Kirill na naghihintay sa kanya, ang kanyang mukha ay minarkahan ng pagkakasala. "Anna, pag-usapan natin," nagsimula siya, ang kanyang mga kamay ay pinalawak sa isang kilos ng pagsusumite. "Alam kong mali ako." Umiling-iling siya, hindi gumagalaw. "Hindi, Kirill. Hindi mo maintindihan. Hindi lamang ito tungkol sa dacha. Ito ay hindi lamang tungkol sa araw na iyon. Hindi mo inilalagay ang aming relasyon sa itaas ng mga kagustuhan ng iyong ina. Palagi kang pinili ang kanyang tagiliran." Hindi ito totoo, sinubukan niyang magprotesta, ngunit ang sobrang kahinaan ng kanyang tinig ay nagtaksil sa kanya. Ngumiti si Anna, mapait. "Sino ang sumalakay sa iyong ina ng aking pag-aari? Sino ang sumang-ayon ng magpasya siya kung saan kami magbabakasyon? Sino ang nanatiling tahimik kapag binatikos niya ako sa bawat detalye, ang aking trabaho, ang aking damit, kahit na ang paraan ng paglingkod ko sa tsaa?" Ibinaba ni Kirill ang kanyang mga mata.
Gusto ko lang maging masaya ang lahat. Lahat ng tao, ngunit ako, sagot ni Anna, marahan. Karapat, dapat ako, Kirill. Karapat, dapat ako sa isang tao na nasa tabi ko. Gilid. Kinolekta niya ang kanyang mga bagay, iniwan ang mga susi ng bahay sa mesa at umalis ng hindi lumingon. Ang diborsyo ay na finalize sa tatlong buwan na walang mga fight sa pag-aari. Halos walang anuman ang ibabahagi, mga kasangkapan at kasangkapan lamang, na naiwan sa kanya ni Anna nang hindi kumikislap. Ang datsa ng kanyang lola, gayunpaman, ay naging kanlungan niya. Inilipat niya ang kanyang trabaho doon, bilang isang graphic designer, maaari siyang magtrabaho ng malayuan at, kaunti ng kaunti, nagbago ang bahay. Pinananatili nito ang malugod na kaluluwa nito, ngunit idinagdag ang mga modernong pagpindot, na para bang ito ay stitching magkasama ang nakaraan at hinaharap na may mga gintong mga thread. Isang taon pagkatapos ng diborsyo, habang pinupukaw ang mga rosas na bushes sa hardin, nakilala ni Anna si Dmitri, ang kanyang bagong kapitbahay. Binili niya ang lupain sa tabi ng pintuan, at nang makita niya ang pakikipaglaban sa gate na nasira ng bagyo, nag-alok siyang tumulong. "Hayaan mo akong ayusin iyon para sa iyo," sinabi niya, na may madaling ngiti. Pumunta ang pag-uusap, darating ang pag-uusap, natuklasan niya na si Dmitri ay isang arkitekto at may pagnanasa sa mga lumang bahay. "Ginawa mo ang isang hindi kapani, paniwalang trabaho dito," pinuri niya, hinahangaan ang mga napanatili na detalye. "Ang iyong lola ay ipagmalaki." Nakaramdam si Anna ng isang bagay na mainit sa loob niya. Ito ay hindi lamang ang kabaitan ng mga salita, ngunit ang paggalang na implicit sa kanila. Hindi kailanman sinubukan ni Dmitri na gumawa ng mga pagpapasya para sa kanya. Hindi niya ito pinilit. Naroroon lang siya. Pagkalipas ng dalawang taon, ikinasal sila sa parehong hardin, kabilang sa mga bulaklak na ang lola ni Anna ay nagtanim ng mga dekada bago. At, isang taon pagkatapos ng kasal, habang namimili sa supermarket, si Anna ay bumagsak sa Laria Gendievna. Ang dating biyenan ay malinaw na may edad, na may malalim na mga bilog sa ilalim ng kanyang mga mata at isang pagkapagod na tila nanirahan sa kanyang mga buto. "Hello, Anna," ibinati niya, nakakagulat na magalang. "Kumusta ka?" "Well, salamat," sagot ni Anna, tunay na nagulat. "At ikaw?" Bumuntong hininga si Laria, na parang nagdadala ng bigat ng mundo. "Hindi gaanong." Si Kirill ay muling nag-asawa sa isang batang babae mula sa isang napaka mayaman na pamilya. Bumili sila ng isang bahay sa bansa at well, hindi na nila kami inaanyayahan. Sinabi nila na labis kaming makagambala. Hindi mapigilan ni Anna nang ngumiti ng basta, basta. Paumanhin na marinig iyon, nagsinungaling siya, na may isang pahiwatig na hindi niya maitago. "Minsan naiisip ko ang araw na iyon sa dacha," inamin ni Laria, hindi inaasahan.
Siguro napunta ako sa malayo. Ang mga relo na iyon mahalaga sila sa iyo, hindi ba sila? Tumango si Anna. Dinala sila ng aking lola sa lola mula sa Saint Petersburg pagkatapos ng rebolusyon. Ito ang lahat na naiwan sa kanilang buhay dati. Humihingi ako ng paumanhin, nagbulong sa ex-mother-in-law, sa kauna-unahang pagkakataon sa mga taon na walang tono ng pagsuway. Sobrang makasarili ako. Pinanood siya ni Anna at kakaibang hindi nagagalit. Isang katahimikan lamang na parang ang kabanatang iyon ay sa wakas ay sarado. Lahat ay nangyayari para sa isang kadahilanan, sinabi niya, taimtim. Kung hindi ito para sa araw na iyon, marahil ay nasa kasal pa rin ako kung saan hindi ako masaya. Kung saan hindi ako iginagalang. Nag-atubili siya, pagkatapos ay idinagdag, inaasahan kong nahanap mo rin ang iyong kapayapaan. Hindi tumugon si Laria Gennadievna. Siguro hindi niya alam kung paano. Nagpaalam si Anna at nagtungo sa pag-check-out, kung saan naghihintay si Dmitri sa kanya na may isang basket na puno ng mga masarap na pagkain para sa piknik sa katapusan ng linggo. Inaanyayahan nila ang kanilang mga magulang at ang nakababatang kapatid ni Dmitri, kasama ang pamilya. Sa pag-uwi, naisip ni Anna kung paano ang isang pagpipilian, ang pagpipilian na iyon, sa araw na iyon, ay muling idisenyo ang kanyang buong buhay. Ang mga orasan ng kanyang lola ay sinakop ngayon ang isang lugar ng karangalan sa silid, na nagmamarka ng oras para sa isang kaligayahan na hindi niya naisip na posible. At sa tuwing ang pag-ikot nito ay sumigaw sa bahay, ngumiti si Anna, na parang naririnig ang bulong ng kanyang lola na pag-apruba, ipinagmamalaki ang kanyang apo na sa wakas ay natutunan na pahalagahan ang kanyang sarili.